Malapit na manganak ang aktres na si Ria Atayde sa kanilang first baby ng kapamilya aktor na si Zanjoe Marudo. Kahit anong oras ngayon, maaari nang maganap ang masayang okasyon na ito. Kaya naman, super excited na si Sylvia Sanchez na araw-araw mini-message ang kanyang anak. Ayon kay Sylvia, hindi niya mapigilang itanong kay Ria araw-araw kung lalabas na ang kanyang unang apo. Sa kanyang mga text, tinatawag pa niyang little boss ang baby. Ayon kay Sylvia, tuwing umaga ay laging nasa isip niya si Ria at malapit ng isilang na sanggol. Sinabi ni Sylvia sa isang panayam ng ABS-CBN, "Everyday ko tinitext si Ria. Buntis. Lalabas na ba ang little boss ko? Sabi niya, Ma, kalma lang ma, kasi anytime na eh." Makikita ang sobrang excitement ni Sylvia para sa kanyang unang apo at sa dami ng kanyang mga plano, handang-handa na rin siya para sa pagdating ng bagong miyembro ng kanilang pamilya. Ayon pa kay Sylvia, 3 taon na ang nakalipas nang siya ay makabili ng isang pares ng sapatos sa France habang dumadalo sila sa Cannes International Film Festival. Ang sapatos na ito ay matagal na niyang itinabi bilang regalo sa kanya magiging unang apo. Happy siya, okay siya ngayon, ready na actually siya. Dagdag pa ni Sylvia habang ang excitement ay hindi maikubli sa kanyang mukha. Samantala, si Zanjoe Marudo ay sobrang excited na rin sa pagiging isang ama. Bagamat tahimik at pribado sa personal na buhay, may mga close friends na nagsasabi na si Zanjoe ay ready ready na sa pagdating ng kanilang baby. Sa kanilang relationship, nakikita ang pagiging supportive at loving ni Zanjoe kay Ria, lalo na ngayon na malapit na itong manganak. Sa gitna ng paghahanda at excitement, nananatili namang kalmado si Ria, bagamat hindi siya masyadong aktibo sa social media ngayon. Ilang malalapit na kaibigan ang nagsasabing nakatuon ang atensyon ni Ria sa paghahanda para sa kanilang baby. Wala nang makapipigil sa paparating na milestone ng kanilang buhay mag-asawa. Napakaraming fans at netizens ang nagpapakita ng suporta at pagbati sa Atayde Marudo family sa social media. Marami ang nag-aabang sa magiging itsura ng kanilang baby na tiyak daw na magiging cute dahil sa kombinasyon ng good looks ni Ria at Zanjoe. Ang pagkakaroon ng bagong baby ay malaking blessing para sa mag-asawang Ria at Zanjoe at siguradong magiging proud lola si Sylvia Sanchez.
Bago ang nalalapit na kapanganakan, sinigurado na ni Sylvia na lahat ng kailangan ni Ria ay nakahanda. Isa siyang hands-on mom sa kanyang mga anak. At ngayon, bilang magiging lola, hindi siya nagpahuli sa pagpapakita ng pagmamahal at suporta. Nauna na niyang sinabi sa mga interviews na lagi siyang nandyan para kay Ria at Zanjoe, lalo na ngayong malapit na silang maging mga magulang. Dagdag pa rito, hindi na rin makapaghintay ang kapatid ni Ria na si Arjo Atayde, pati na ang kanyang fiancé na si Maine Mendoza sa pagdating ng bagong miyembro ng kanilang pamilya. Hindi maikakaila na magiging isang malaking family celebration ang kapanganakan ng kanilang little boss. Sa ngayon, hinihintay na lang ng lahat ang official announcement mula kina Ria at Zanjoe at syempre, excited na ang mga fans sa magiging pangalan ng kanilang baby. Hanggang sa ngayon, walang mga detalyeng inilabas tungkol dito. Kaya't marami ang nagtataka at nanguhula sa posibleng pangalan ng kanilang unang anak. Tunay na isang exciting na panahon ito para sa Atayde Marudo family at siguradong magiging abala rin si Sylvia sa pagiging hands-on lola. Kaya naman, abangan pa ang mga susunod na kabanata sa kanilang journey bilang bagong magulang. Congratulations in advance kina Ria Atayde at Zanjoe Marudo, pati na rin kay Sylvia Sanchez sa kanyang pagiging lola. Stay tuned sa mga susunod na updates at mga balita tungkol sa kanila. Dito lang sa inyong paboritong showbiz channel, ang Kita-Kits Showbiz!